Nagkasunog ngayong gabi sa Santa Mesa, Manila dahil sa nag-overheat na electric fan matapos daw iwanan nakabukas para hindi mainitan ang 14 na alagang pusa.
Kabi-kabilang sunog din ang sumiklab sa iba pang lugar gaya sa Mandaue City kung saan 60 bahay ang natupok. Nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa.
Ganitong kalaking sunog ang lumamon sa mga bahay sa Barangay Basak sa Mandaue City magtatanghali kanina. Sa laki ng apoy, nasa 60 bahay ang natupok. Tumagal ng isang oras ang sunog bago ito naapula. Wala namang nasaktan, pero aabot sa 280,000 pesos ang halaga ng pinsala. Inaalam pa ang sanhi ng apoy. Naglalagablab na apoy rin ang sumiklab sa residential area na ito sa Barangay 636 sa Santa Mesa, Maynila, pasado alas 5 kaninang hapon. 14 na fire truck ang kinailangang rumisponde sa laki ng sunog. Sabay-sabay na ngang binombahan ng tubig ng mga bumbero ang mga nasusunog na bahay. Tanaw pa sa Polytechnic University of the Philippines ang usok. Ayon sa mga rumispondeng bumbero, tatlong paupahang bahay ang nadamay. Inabot ng higit 3 oras ang sunog bago idineklarang fire out 8:44 ngayong gabi. Kwento ng mga residente, nagsimula ang apoy sa ikalawang palapag ng isang bahay. Ang dahilan, nag-overheat na electric fan. Iniwan daw itong nakabukas ng mga may-ari para hindi mainitan ang 14 nilang alagang pusa. 13 sa mga yan ang namatay at isa ang nakatakas daw. Aabot naman sa 20 pamilya ang nawala ng bahay. Tinatayang kalahating milyong piso ang halaga ng pinsala. Nabulabog naman ang mga residente sa Barangay Santo Domingo sa Iloilo City nang sumiklab ang apoy pasado alauna kaninang madaling araw. Dalawang bahay ang nasunog. Naapula ito ng mga rumispunding bumbero matapos ang isang oras. Iniimbestigahan pa ang mitsa ng apoy na nag-iwan ng pinsalang aabot sa 120,000 pesos. Sa Caloocan naman, malaking apoy ang tumupok sa 10 bahay sa Barangay 38 pasado alas 9 kagabi. Nahirapan man ang mga bumbero sa pagresponde dahil sa kitid ng mga eskinita, naapula pa rin ang apoy matapos ang halos 2 oras. Tinatayang 200,000 pesos ang halaga ng pinsala. Inaalam pa ang sanhi ng apoy, pero ayon sa ilang residente, may narinig silang pagsabog sa linya ng kuryente at bigla itong lumiyab. Walang nasawi pero isang lalaki ang nahirapang huminga. Ligtas naman na siya ngayon. Nagbabalita mula sa Frontline, Briane Basa, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.